Salam mga kabayan, magandang umaga Riyadh, magandang hapon Pilipinas. Tayo po ay gagawa na ng ating sambusa, samosa. Ayan, dito natin lalagay sa Tupperware. Ito yung ating gagamitin pag sa pag uh, bibi, pag uh, babalot. Hi mga Kabs, tayo po ay gagawa ng samosa ngayon. Ito yung ating fillings, yan. Ito pag-fold ng samosa. Yan, pa-triangle po siya. Tapos, lalagyan natin yung loob nito ng fillings. Yan. And then, po-fold natin. Kita nyo po, pa-triangle. Yan. Then, fold ulit. Then, ito nakikita nyo yung butas. Yan, yung butas. Lalagyan natin ng nagkano po ako ng itlog para pangdikit natin. Para ba siyang lumpia sa atin. Ito na po yung ating first try ng paggawa ng sambusa. Tapos lagay natin dito sa ating Tupperware. Yan.
Tita! Bakit naman po ginawa niyo yun sa kapatid ko?
Anong pinagsasabi mo?
Hindi niyo na maalala yung ginawa niyo sa kapatid ko? Pinaghahampas niyo siya ng sinturon. Bakit naman ganon?
Bakit? Nagsumbong ba sa'yo yung batang yon?
Hindi siya nagsumbong sa akin. Nakita ko mismo yung mga sugat sa likod niya.
Yan mga kabs.
Ni hindi na nga
Natapos na din tayo sa ating ginawang sambusa. First time ko pong gumawa. Yan. Pag naubos ito, gagawa na lang ulit tayo. First time, gawa ng sambusa para sa Ramadan. Ready na ba kayo mga Kabs?